Ngayon, ipapaliwanag ko kung paano gamitin yung speed and stamina graph. Last Sunday, isinimulan ko na po uling i-publish ito sa Facebook page natin. Dati ko nang ginagawa ito kasi para meron namang guide din yung mga hindi masyadong mahilig sa numero. Kasi ito, makakapag-analyze ka na kagad ng karera visually. So, tingin-tingin lang. Actually, paborito ito ni Mr. Vince Trinidad. So, ginagamit niya ito. Kapag ka naglalabas ako nito, tuwan-tuwa siya eh. Kasi nakapag-analyze siya ng mabilis kasi busy yan si Sir eh. Kaya, sisimulan ko na ipaliwanag kung ano yung nakikita ninyo. Kagaya nga ng sinasabi, speed and stamina. So, ipapakita niya yung speed. Yun yung orange o brown o pula, depende sa screen ninyo. Yun yung nasa kaliwa. Kasi sa ibaba niyan, yung numero, yung 1, yung S, yung running style, tatlo lang po yan. F, front runner, yung babandera. S, yung susunod, tsaka yung X. Pag X, stayer, ibig sabihin nun. So, manggagaling sa hulihan o kaya palaging nasa midfield. Kasi yung S, although stalker, sumusunod, pwedeng minsan bumandera. So, dun sa gilid, yung isang bar na nakikita nyo, yung stamina o yung lakas. So, yung S, consider nyo na speed, aire, dalawa lang. So, yun ang babasahin natin ngayon dyan. Yung kanyang sukatan, yung unit, feet per second po yan. Tapos, saan natin kinuha itong mga data na yan? Gaya ng pace analyzer, yung mga data ng bawat kabayo, yan po yung best nila sa huling 6 na takbo. So, yung morning line kasi, more on average, yung pace analyzer at saka itong speed and stamina graph, yung kanilang best. Kaya, Ibig sabihin nun, kahit ano yung itakbo nila, kahit sabihin nating out to run lang, o yung term nyo na biyahe, o out to win talaga yung palaban, hindi makakalusot kung ano yung itakbo nila basta inanalyze natin kasi ito yung pinakamagandang ginawa nila eh. So bahala sila kung out to win sila o out to run. Basta tayo na-anticipate natin na ito yung pinakamagandang gagawin nila. Okay? So ngayon, simple lang naman eh. Titignan nyo yung mataas at saka yung mababa. Pagka mababa, katulad niyan, eh, wag nyo nang tsambahan. Ibig sabihin, wala talagang panalo yan. Sayang lang pera nyo kung kukunin nyo pa yan. Pero, 3A yan, pero may kakopol yan eh. So, depende na lang, no? Kung ito isang numero lang, wag nyo nang kunin yan. Wag na kayong mangarap na mananalo pa yan. Wala talaga yan. So, yun ang maganda dyan. Ma-eliminate nyo kaagad kung ano ang hindi nyo dapat tayaan. Kasi yun, talo agad yun. Ngayon, kaya ako sinama yung running style, kasama yan sa pag-analyze kasi hindi porke mataas, kukunin nyo na. I-consider nyo rin yung running style. So, yung mga karera na yun, ngayon, araw na ito, December 20, gagawin natin example para masanay kayo basahin. Kung magkakaroon kayo ng mga katanungan, mag-comment lang po. So, dito sa race number 1, alam ko maiden race ito, hanapin natin yung mataas. So, dalawa yung mataas dito, sa speed pinag-usapan natin. Yung numero 8 na Blame the Ghost, wala pong pangalan ng kabayo dito. Kaya, kung gusto niyo yung pangalan, eh, palagay ko titingin kayo ng ibang programa kasi hindi magkakasya talaga eh. Ito kasi pag mag-a-analyze ka, imbis na maghahanap ka ng pruweba, titignan mo na lang. Okay? Kaya dito, kailangan mo talaga ng ibang programa. O kaya kapag ka na-publish ko na ito sa website, sa ilalim nito magkakaroon ng mga pangalan ng kabayo for your reference. Para sa ngayon, as is pa lang siya. Okay? So dito yung numero 8 at saka yung numero 2 ang may mataas na speed at stamina. Pero dito, ayan, makikita nyo parehong stalker. So dito mas mataas yung 8 sa speed.
Halos pareho lang sila sa stamina. Ngayon, kukunin mo na yung numero 8 dyan kasi bukod sa mauna pa, mas mataas talaga yung speed. So, ang first pick dyan is number 8. Hahanap tayo ngayon ng isa pa. Kasi pagtataya po kayo, siyempre hindi natin alam kung ilalaban yan o hindi, o out to run lang, palaging dalawa. So, dito yung second pick ko, yung numero 5, base sa graph ha. Numero 5 yung second pick ko. So, 8 tsaka 5. Kagaya po nung sinabi ko dun sa video ko kanina sa yopi tips, iba-ibang tools, iba-ibang resulta ang makukuha mo. Kasi depende yan kung ano yung nakagamayan mo, tsaka depende rin kung ano ang pinaniniwalaan mong metodolohiya. Methodology. Ang hirap Tagalogin eh. So ito ang methodology niya is based on the speed and stamina, which is yung analysis na ginawa natin sa morning line. Pero yung data is pace analyzer data. Okay? So dito, ang pick ko yung 8 at saka number 5. Race number 2. Oh, iwasan nyo na yung mga iba. Katulad niyan, wala na mga panalo yung mga yan. Ang ko-consider nyo dito, yung number 8 at saka number 2. Okay? So, makikita ninyo kahit parehong frontrunner yan, mauubos kasi yung 3 eh. Pero may tsamba yan, baka makatapos. So, ang pick dyan, number first pick, kasi parehong mataas, talo niya yung 2, Stalker, numero 8 ang first pick dyan. Tapos, 2, and then 3. Kasi, makikita nyo, kahit mababa yung stamina niya dito, mas mataas naman yung speed. So, maghahabulan yan, ha? Maghahabulan yan kasi parehong frontrunner. So, pwede mag-cancel out yan, manalo yung Stalker. So, ito wala nang pag-asa yan kasi frontrunner din yan eh. Matatapalan na yan itong dalawa. Talo siya sa speed, talo siya sa stamina. So, hindi mo na makukunin yan. Ang maganda dito sa tool na ito, tawag ko dyan tool, hindi programa, hindi racing guide. Kasi tinutulungan kayo para manalo sa karera eh. Ang maganda rito, ma-eliminate nyo yung alinlangan nyo kung may panalo ba yon. Tsaka madali kayong mag-analyze ng karera.
So, race number, ulitin natin. So, ang pili ko dito, numero 8 at saka numero 2. Okay. Race number 3. Ayan, no? Kitang-kita naman. First pick na yung number 5, di ba? Kasi mataas na yung speed, mataas pa yung stamina. So, first pick dyan yung number 5. And then, patas ito sa segunda eh, sa second pick. Yung 8 at saka 2. Oo. Ngayon, bahala na po kayong parehas na parehas eh. So, basta ang first pick ko dyan, yung numero 8, pwede kayo magtatlo, 6, tsaka 2. Ngayon, may chamba ito. Ito. Kasi siya lang po yung front runner. Kahit medyo mababa yan, mauna pa rin yan, nahabulin pa rin yan. Kaya, halimbawa, naghahanap kayo ng dihado, dito, pwede kayong maghanap ng dihado just by looking at the graph. So, race number 4. Dito sa race number 4, hanapin natin yung bandera. Dalawa lang yung, ay hindi. Maraming bandera. Pero, ito talaga yung bandera, numero 1. Ayan. So, number 1, ang first pick, tapos stalker yung halos pumapantay. Yan lang tingin ko. Hindi naman magkakalutsahan yan kasi stalker to eh. May stamina pa rin yan kahit sumabay siya. Yun ang pagkakaiba. Yung front runner, pagka nasabayan mo, madali maubos. Yung stalker, kahit sabayan mo, kahit sumabay siya, hindi madali maubos yung stamina. Chamba, wala na po. Wala na po ito kasi front runner eh. Hindi na yan kahit palagay nating matagal na yung pruweba nito o kaya mababa grupo, talagang mauna pa rin yan, mahirapan ng manalo ito.
So, ito yung hindi nyo nakikita sa ibang programa na madali nyo makikita dito. Kung mananalo pa ba ito, well, malalaman natin mamaya. Kasi frontrunner din siya, malulutsan na yan ito eh. Kahit mauna pa ito, hahabulin pa rin yan nito kasi ang taas kasi ng speed. Ang may tsamba lang dyan, sa tingin ko, ito, yung numero 8. So, ang contenders talaga dyan, yung numero 1 at saka numero 3. Race number 5. Race number 5. Front runner, front runner. So, ibig sabihin dito, lamang yung numero 2. So, 2, tsaka front runner din to eh. So, hanap tayo ng deremate, which is number 3. So, 2 at saka 3. So, gaya nga ng sabi ko, iba yung gamit natin, maaring iba yung resulta ng analysis. Sa'yo, naalala ko kasi sa yopi tips, ang pili ko dito, yung numero 3 at saka numero 4. Ayan, kaya isang magandang example ito. Yung makikita mo dito, iba dun sa makikita mo sa isa kasi magkaiba ng method. Pero pareho sila sa numero 3. Kaya nga sabi ko sa inyo, kung saan kayo nananalo, kung ano yung gamay nyo gamitin, yun ang gamitin nyo. Kasi marami naman tayong programa eh. May morning line, may pace analyzer, may pace line, may time card. Ngayon, ito, panglima na ito. Ito po, libre pa. Libre pa lang to. Lagi kong pinopost ito. Ngayon, palagi ko na siya ipopost sa FB page tuwing may karera. So, race number 6, numero 7, tsaka 6. Yan ang tingin ko maglalaban dyan. Actually, mahirap tong karera na to. Nakikita naman ninyo.
Kasi hindi porke mataas ay ibabalanse nyo. Makikita kasi ninyo, parehong frontrunner, pero talo na to ni nung 7, yung 1. Kaya lang, nasa post position 1 eh. Kaya may tsamba pa rin yan. Ito naman, parehong deremate, mas mataas speed nito, kaya lang mas mataas stamina nito. Pareho ng galing yan lumalabas. So depende na lang sa, gaya nga ng sabi ko, kung parati nyo nang ginagamit ito, magkakaroon kayo ng experience kung ano yung lamang na dyan base sa experience nyo. Ngayon ko lang kasi gagamitin ulit ito, malalaman natin mamaya kung sinong mananalo dyan sa 2 tsaka 4 pag nakita nyo itong graph na ganyan. So kaya nga ang lagi kong advice, kapag ka may ginagamit kayong tool kagaya nito, kapag katapos ng karera, balikan ninyo para sa susunod pag nagbasa kayo, alam nyo kung ano ang mas lamang kapag ka ganito ang sitwasyon. So dito, ang masasabi ko lang, patas yung 2 at saka 4. Parehong deremate. Yung isa may speed. Ito parehong may speed, pero mas mataas yung speed nun. Nga pala, kapag ka isang guhit, ayan, isang guhit eh, di ba? So, ibig sabihin, lamang talagang stamina nito. Kaya lang, pag tinignan mo yung speed, ang lamang nito, ganun din eh, isang guhit din eh. Kaya patas yan eh, tingin ko, patas po yan. Pero ang first pick natin dyan, kung hahanap tayo ng first pick, ito hindi mo masasabing ngayon ko lang nakita, no? Kasi sa yopi Tips, alam ko, pang primera ko to eh. Alam ko si ano to eh, Laughing Tiger to eh. Ngayon ko lang na-realize na hindi pala panolo ito. Kasi, bakit? Unang-una si Laughing Tiger nanggagaling po sa likuran. Tapos dito lumalabas, mataas yung speed niya. Pagka ganyan, hindi akma yung running style niya dun sa pinapakita nung performance na to. So, ibig sabihin, dapat mas mataas, mababa yung speed tapos mataas yung stamina. Ito, baliktad. So, parang lumalabas kapag ka ganito, pa-reverse form na po yan. Kaya dito, gamit yung speed and stamina graph, hindi po yan ang magiging first pick ko.
Magiging first pick ko na yung numero 7. Kasi ito akma talaga eh. Mas mataas yung speed dun sa stamina. Pero may speed tsaka stamina. Kaya ito na yung first pick ko sa race number 6 gamit ang speed and stamina graph. Kaya nga ganun yung ginagawa ng iba. Imbis na isang programa lang yung kinukuha nila sa akin, dalawa. Okay? So dito, ang first pick ko, numero 7. Pangalawa na lang yung numero 6. Tapos, ngayon ko lang na-realize mahirap pala itong karera na ito. Kukunin ko din dyan yung numero 4. Kung meron pa ako, kukunin ko pa rin nga yung numero 2 eh. Mahirap pong karera yan sa number 6. Kaya tingin ko, kung dihado itong dalawa na to, tignan nyo po mamaya, palagay ko magpapaganda ng dividendo yan. Okay, so race number 8. Ay, number 7, sorry. Race number 7. Mahirap din pala to. <laughs> Parang tingin ko kanina, parang madali lang eh. Nung nagtitip ako sa yopi tips. Mahirap din pala to. Halos makikita naman ninyo eh. Yung pag tinignan mo yung stamina, ayan o, parehas yung galing nung 8 at saka numero 2. Pero pag tinitignan ko kanina, parang lamang na lamang yung 8 dun sa morning line. So, kukunin ko dyan numero 8, tapos numero 2. Ngayon, parehong deremate kasi yan. Yung isa disunod. Hahanap tayo ng isang dabandera na pwede makatapos yung 5. Kasi mataas yung stamina eh. Oo, 5 yung pangatlo dyan. So, 8, 2, and 5. Total video naman to, lalagyan ko ng label yung pangalan ng kabayo mamaya pagka natapos ko na to. So, race number 8, last race.
Uy, kitang-kita naman. Ito kitang-kita. Numero 6, pamprimera, tapos numero 8 ang panigunda. Tingin ko wala na tong numero G's kasi nasa, hindi, front runner, stalker pala to. Numero 1. Yun, pangatlo, numero G's. Kaya lang nasa labas eh. So, first pick is number 8. Actually, hindi, numero 6. First pick is 6 and then 8. Tapos, hanap tayong di bandera, 10. Mahirap pala tong karera na to. Dito makikita ninyo kung saan kayo mag-iingat eh. Kaya kung tataya kayo, liliitan nyo lang. O kaya magkakalat kayo kasi makikita nyo agad kung mahirap eh. Ito yung numero na race number 8. Palagay ko mahirap ito. Mahirap po ito. Huwag kayong magsisigurado. Yan ang maganda sa graph. Kita mo agad kung ang karera eh posible na ano eh may dehado. Kaya i-review natin kung ano yung mga mahihirap na karera. So ito okay lang to. Pwede kang tumodo. Ito rin. Ito mahirap. Ingat sa race number 5. Ayan, ang dami yan. Apat yan. Ingat sa race number 4. Ito rin. <laughs> Ito, madali. Ingat din dyan. So, parang race 1 pa lang, posible na magkaroon ng dehaduhan. Kaya, pipili po kayo ng, kung gusto niyo manalo sa karera talaga, pipili lang kayo ng karerang tatayaan. Yung tingin nyo na madali para sa inyo, pero sa bayang karerista parang mahirap kasi kakalat eh. Doon lang po kayo tataya ng malaki. Yung iba kalatan lang ninyo. So, yan ang isang bonus tip ko tungkol sa pagtaya. Isa pa, pag tataya kayo, huwag kayong tataya kung meron kayong problema, malungkot kayo, o kaya may karamdaman kayo, nilalagnat kayo. Huwag kayong tataya. Sigurado, mas malaking porsyento, 90% talo kayo. Okay, so good luck po sa karera ngayong Miyerkules. Salamat.